Hello mga kagana, dito na kami ngayon sa may Melcom. So, dito ako sa Melcom ngayon. Naghanap ako ng spring roll. Eh, yung spring roll wrapper. Oh! Ang mahal! Tingnan nyo naman. Umabot ng 90 cedis. Spring roll wrapper lang. So, bumili na ako nitong chokes. Yan. Isa niyan is 27 cedis. So, may kamahalan talaga siya. So, unexpected. Mahal yung mga bilihin dito. Pero wala akong choice or wala kaming choice. Kundi bumili. Oh! Tinatawa ko ni Bakit? Kahit yung mga ano?
Bili natin yung 129.
Magkano?
Triton.
Magkano?
129.
Vegetable oil to, pang prito. Hindi siya sunflower.
Eh di ko tayo isang sunflower. Sunflower?
Oo, mas healthy yung sunflower.
Ano yung 199?
Ito, okay na tong platinum oh. Ilang litro ba to? O 65 liters pa. So, dito na tayo sa platinum.
Ano pagkakaiba nung ano yung
So, yung oil, 189, 5 liters. Ah, okay na to.
kuha tayo ng pamprito dyan sa Triton, no? Pag
Pang prito-prito lang yung vegetable oil. Tapos yung... Ah? Okay na to, be. Hindi naman masisira to pang matagal.
Lagi naman yan ang oil natin.
Oo. Ngayon lang naman tayo nag-sunflower oil.
Di ba expire yan?
Beo Doritos. Kasong mahal.
O, ano tinda nila?
30.
Tara na, doon na lang tayo sa shop.
Coke. Dito tayo ngayon sa kanilang dairy products, breads. Masarap yung tinapay nila dito. Ito, pan van. Ito ba, masarap to. Kuha tayo. Tsaka mura lang, tag 9 lang. Masarap to siya.
Dagdagan mo siya dyan.
Oh, sige. Ayan. So, tatlong bread. Ito lang. Wala sila ng chocolate. So, magbabayad na kami ngayon kasi saglit lang kami. Kasi magdi-dinner. Late na rin kasi kaya wala na masyadong tao. Tapos, ayun, mag-out na kami. Ganda ng counter nila, oh. So, ito na oil, sweet potato. Ganda nito, mura lang.
Ah, baka hindi siya nag-sell.
Tapos ito. Ayan. So, ito lang yung bibili namin. 4, 5, 9 cedis.
So, tatry namin tong sa may Halab. Ayan, may mga sweets. And this one, anong gusto mo?
Sige na. Isa-isa.
200 grams each or 100 grams each?
Minsan lang naman, pa 200 mo. Ayun nga, yung binigay kay Ate Pen, eh kaka Ate Pen.
Ito na lang.
Oh, sige.
Can we have some of this one? So, 200 grams dyan, 200 grams dito. And ito ba, masarap ba to? This one is sweet, right? It's sweet? I haven't tried it. Kaya nga what?
Some cream inside for you.
Ah, okay. So, ayan. So, dito kami. So, 200 grams, bibili kami.
Ganda pala lalagyan.
Ang cute naman. Baka may palibre naman yan si Kuya. Ang ganda ng restaurant nila. Saka yung may tugtog nila is ano talaga. Lebanese ice cream. Ah, ito nga. Ito ba yung cute din?
Ayoko na, natikman ko na yung May nagbigay nga kay Ate Peng ng ano, nung Eid.
Ah, ito yung may mga ano. Ito oh. Oo. Ayan. Tansyado ni Kuya yung ano oh. So dito kami ngayon sa ano, sa isang restaurant dito. Lebanese, ano, ewan ko anong pangalan dito. Maganda siya. Tapos yung service nila mababait. May cake sila, be. Gusto mo? Anak mo. May mga cake din sila. Halab ang pangalan niya. Gourmet na 1881. Parang maganda siya. Arab. So, ito be, meron silang pastry sa taas. Ayan, oh. Meron din silang mga cake. Ano ba to? What is this? Mahmoud. Ah, dates daw, be.
Kaya naman, ignorante ka, be.
So, lalabas na muna ako. Kasi dadalhin ko to sa loob. Ay, nako. Eto. Doon ko na lang hintayin si Beth sa labas. Kasi, si Blue is naghihintay na doon. Si Pet. Ganda ng service nila, oh. Time to go outside. Ayan. So, tapos na kami mag-shopping. <laughs> Hindi naman kami nakapag-shopping ng marami kasi bumili lang talaga kami ng, bibili sana kami bigas. Kaso, ang nabili namin is mantika. So, maganda yung shop. Ayan. So, dito kami bumili. Dito kasi minsan ka lang makahanap talaga ng ano, medyo maganda-ganda mga tindahan. Tapos, yung masasarap ang pagkain. So, ngayon, pupunta na muna kami ng bahay ni Pen kasi doon kami kakain ngayon for dinner. So, iwan ko lang to dito.